Hoy guys, sila yung naku ni ko Nakoy Biskulo din kita pili lang makita. Pilipos, kwatro-kwatro, bagalipay, kamo, diha, kanunay, diha, sa gino. ko, pag-ingon, bagalipay, kamo. Os ba, may wala man kasag o Nge. Os ba? Os ba, ko? nung murag na-dubli man to, Sige na. Kinaos ba ko no? Pilipos ata? Pilipos 4-4 Oh, sige hmm. Sige na Okay, Pilipos Ano to? Ano hmm. sa to yung bisiklo? Pilipos 4-4 Pagkalipay Kamu Diha kanunay Diha sa ginoo Sublion ko Pagingon Pagkalipay Kamu